Hindi ko kayo masisisi kung naitanong nyo na din sa inyong mga sarili kung nagtatampo o nagagalit o nagtatanim din ba ng sama ng loob ang ating mga pusa sa tuwing pinapalo natin sila. The short answer to that question is no. Hindi po sila nagtatanim ng galit sa atin kapag pinapalo natin sila paminsan-minsan, pero kapag constant ang abuse sa kanya sa isang tahanan, yun po ang nagiging sanhi ng kanyang trauma at pagkatakot. Ang mga pusa po ay may long memories kapag palagi siyang sinasaktan o inaabuso ng kanyang owner. Ito ay dahil sila ay may strong survival instincts, kaya naaalala nila ang anumang abuse na nararanasan nila for a long time. Kung sakaling napalo o nasaktan mo physically ang pusa mo sa anumang rason at nag-aalala ka kung ano ang nararamdaman ng pusa mo tungkol dito, mainam kung makinig ka ng mabuti. Ang mga pusa ay madaling malungkot o magalit o mainis. Ito ay madalas nangyayari sa tuwing hindi natin sinusunod ang gusto nila o kaya ay pinagbabawalan natin sila sa kung ano ang gusto nilang gawin. Ang behavior ng isang pusa ay napaka-random pero sila ay gumagamit ng body language para makipag-communicate. Narito ang mga typical warning signs para malaman natin kung malungkot o takot sila o galit ba sila sa atin. Ang kanilang mga tenga ay flat at nakababa. Dilated ang kanilang pupils sa tuwing titingin sila sa iyo. Hissing o growling. Sinaswipe ka ng kanyang paws. Nagka-arch ang kanyang likod o pop tail. Nagtatago o kaya naman iniiwasan ka.
Ilan lang ito sa mga typical signs kaya kapag napansin mo ang mga behavior na ito sa pusa mo, bigyan mo lamang siya ng space at hayaan mo lang siyang kumalma mag-isa. Hindi sila nagtatanim ng galit based lang sa isang bad experience. Patatawarin ka naman ng iyong pusa pagkatapos mo siya bigyan ng ilang snuggles at treats. Pero maalala niya ito ng matagal kapag palagi niya ito nai-experience. Gustong iwasan ng mga pusa ang mga sitwasyong gaya nito kaya huwag tayo mabibigla kung isang araw ay iwasan nila tayo. Hindi sila nagtatanim ng galit pero maaaring matakot na siya sa'yo na baka masaktan mo ulit siya. Kapag ang isang pusa ay naabuso ng mahabang panahon, siya ay maaaring psychologically scarred. Ang mga traumatic events kasi ay nagsistay sa kanilang isipan habang buhay. Maaring hindi nila malilimutan ang pang-aabuso pero kaya nilang magpatawad kung bibigyan natin sila ng sapat na panahon. Hindi gaya ng sa mga aso, ang mga pusa hindi agad iniisip ng isang tao ay friendly. Dapat patunayan muna ng tao na siya ay mabait at friendly at pwede niya na itong pagkakatiwalaan. Ang isang abused cat ay iiwasan ang taong umabuso sa kanya o kahit anong makakapagpaalala sa kanya rito. Kasi kahit ang amoy, pananamit o boses ng abuser ay sapat na para makapag-trigger ng negative reaction sa kanya. Ang unang step sa pagpa-apologize sa ating pusa ay maghintay. Hintayin lang po natin siya na kusang lumapit sa atin. Bigyan natin siya ng time at space para maintindihan niya na binibigay natin ang freedom na kailangan niya. Bigyan natin siya ng treats palagi para malaman niya na humihingi tayo ng sorry sa nagawa natin sa kanya. Huwag tayo magmadali. Huwag natin sila madaliin. Bigyan natin sila ng pagkakataon at panahon dahil ang painful memory ay kadalasan malaki ang kinokonsume sa kanilang behavior at mood. Gawin mo lang kung ano ang mga normal mong ginagawa sa araw-araw. Kausapin mo siya sa calm at gentle voice at kapag ready na siya, magre-respond siya sa'yo.
Kapag lumapit sa iyo ang pusa mo, make sure na magre-respond ka sa kanya at i-acknowledge mo siya sa malumanay at friendly manner. Subukan mong kausapin siya ng soft voice to make it more caring para mawala ang kanyang suspicions. Kapag ready na siya na makipag-ayos sa'yo, i-pet mo siya sa part na prefer niya. Bigyan mo siya ng favorite treats niya and make sure na bibigyan mo siya ng atensyon more than usual. Kung siya ay unresponsive pa din, hindi naman ibig sabihin nito ay may sama na sila ng loob sa'yo. Maaring may ginawa ka lang na nakapagpagalit sa kanila. Pwedeng nalimutan na nila ang past anger nila at bago na naman ang dahilan ng kanilang anger. Ang tamang gawin dito ay mai-maintain ng isang calm at playful environment by doing the same routine. Makipaglaro ka lang sa kanya, bigyan siya ng iba't ibang laruan at bigyan din siya ng space mapag-isa. Tandaan lang po natin na ang pagiging aggressive sa ating pusa ay never maging pa- magandang paraan para maayos ang isang problema. Iwasan natin silang saktan kung nais nating itama ang kanilang behavior. At ayun na nga mga ka-Money Matters, sana ay makatulong ito sa iyong relasyon sa iyong alagang pusa. Huwag mo kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang fun facts at cat interesting videos. See you sa susunod na video. Paalam!